Okay, good morning sa mga kahito natin dyan, sa mga subscribers natin dyan. So maulan na umaga po sa inyong lahat. Yan. So halos dalawang araw nang nag-uulan po dito sa amin. Dahil nung bagyong Pepito na yan. Okay, so kaunting tips pong muli tayo mga kaibigan. Yan. So kung may napapansin kayo na namamatay ang mga isda nyo, o kung napapansin nyo na lumulutang yung mga isda nyo, tingnan nyo po, obserbahan nyo po. Kunin nyo po yung isda, tapos tignan nyo po yung katawan nila. Kung makita nyo na nagkukulay violet, ibig sabihin po, baka dahil yan sa rain acid o acid rain, o yung tinatawag na hydrogen sulfide. Kadalasan po na kung may makita kayo na namamatay sa mga isda nyo kapag tag-ulan, yun po ang isa sa mga dahilan. So agapan nyo po kagad yun dahil maaaring magkaroon ng madaming pagkamatay o marami ang mamatay sa mga isda nyo dahil ng rain acid. So kailangan nyo maagapan kagad yun ha, mga kaibigan, mga kahito natin dyan, kailangan nyo maagapan kagad yun dahil ang nangyayari kapag maulan o malakas ang ulan, bumababa po yung dissolved oxygen o yung D O. So bumababa po siya. So yun, agapan nyo po kagad yun dahil maaaring marami nga ang mamatay sa inyong mga isda. Ang gawin nyo po, kung may water source kayo o yung pinagkukunan kayo ng tubig, palitan nyo yung tubig at least sixty percent. Okay? sixty percent ng ano ng pond nyo, palitan nyo po. O kaya kung wala naman kayong water source, meron naman tayong ibang remedyo. Ang gawin nyo po, lagyan nyo po ng asin yung bawat gilid ng inyong pond. Buhusan nyo po ng asin. So hindi naman kailangan sobrang dami ng asin. Yan, buhusan nyo po. Tapos, o di kaya, ang gawin nyo po, maglagay po kayo ng isang kilong abono, yung urea, tapos isang kilong lime, kada one hundred square meter po. Depende po sa lalim ng tubig nyo.
Okay? So yun. Tapos ang mahalaga din po, kapag may nakikita kayong patay sa inyong mga isda, ngayong mga ganitong mga tag-ulan, huwag nyo munang masyadong pakainin. O moderate nyo lang yung pagpapakain. Bawasan nyo po. Kung may nakikita kayong patay, at least two days, obserbahan nyo, huwag nyo munang pakainin. So ayun, mga kahito. Sana may maitulong itong tips na ito, video na ito, para sa inyong uh, palaisdaan o sa inyong paghihito. So maraming salamat po, at sa mga gustong uh, mga magtanong, eh, tanong lang po kayo, comment nyo lang po. Tapos kung may gusto kayong ipagawa na video, eh, comment nyo lang din po. So maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.